Magandang umaga sa ating lahat, mga taga-subaybay. <coughs> Excuse me po. Araw po ng Lunes ngayon, kung hindi ako nagkamali. Uh, tanghaling tapat po, tayo ay tumitig sa sinag ng araw kanina, mga taga-subaybay. Bali, pangalawang attempt ko po sa pagtitig sa sinag ng araw. <coughs> Bye, oh, sorry. Yun po, uh, tumitig tayo kanina sa sinag ng araw. Pangalawang taon sa araw na to. Uh, rather sa taong ito. Sabi, hindi po na nakakaalam pa, ako'y since two thousand eighteen pa po na tumititig sa sinag ng araw, mga taga-subaybay. two thousand eighteen po. Tama po yung narinig nyo, two thousand eighteen pa tayo tumititig sa sinag ng araw. May kwento lang ako, uh, maiksi lang to. Nagsimula kasi ito, naka-duty pa ako dati sa Asian Development Bank. Bangko po yun, at katabi ng S M Mega Mall. Uh, doon, uh, nagsimula sa pagtitig sa flashlight. Nagtataka ko ba't hindi ako nasisilaw. Eh, yung flashlight, hindi nakakano rin sa mata yan. Uh, nakasira din pag tumitig ka ng matagal. So, after that, uh, nag-try naman ako. Habang sumasakay kami ng jeep ng kumpare ko, nagtitig ako sa araw. Eh, sabi ng kumpare ko nga, eh, oo, nakatitig ka sa sinag, sa sinag ng araw, pare? Oo, pare. Sabi ko. Ayun, simula nun, sunod-sunod na. Pangalawa, doon sa bahay mismo ng kumpare ko rin. Habang nagbabanding kami, nag-try ako ulit. Uh, pagtitig sa sinag ng araw, yun. Uh, uh, tuloy-tuloy. Hanggang sa ngayon, five years na. Magsi six years sa December. Uh, December pa ko lang nagkamali. Basta matagal na po akong natitig. Yun po, uh, short na kwento ko po sa inyo. Mga subscriber ko, mga fans ko na nang hindi nagsasawa sa panonood sa mga video. At sana po huwag tayo, huwag po kayong ma- magsawa. At uh, gagawa at gagawa pa tayo ng magandang content po. Maliban sa pagtitig sa sinag ng araw. At uh, abangan nyo po, uh, magmukbang din po tayo. Uh, pag may time, no po. Para may iba naman yung content natin, mukbang. Ang mukbang po ang inyong lingkod. Uh, next na ano po. Uh, yun. Uh, Muli po, uh, magandang tanghali sa atin lahat. Keep safe always. Mag-ingat po tayo lagi. God bless po sa atin lahat, mga taga-subaybay. Muli po, ang inyong lingkod, The Amazing Founder K C, The Superhuman po. Uh, magandang tanghali sa atin lahat, mga taga-subaybay. Muli po, ang inyong lingkod, The Amazing Founder K C. Huling tititig sa sinag ng araw, mga taga-subaybay. Yan po, si Hari Araw, mga taga-subaybay. Ang gagawin natin, tititig tayo. Pangalawang titig ko po to sa taong twenty twenty po. Po, uh, January twenty-two na pala ngayon. So, bali atim tayo ngayon sa mga taga-subaybay. Titig sa sinag ng araw, mga taga-subaybay. Ito po. Atim tayo. Ayan po, at nakatitig na po ang lingkod. Sa mga hindi pa nakakalam, umabot tayo ng ten minutes po sa pagtitig sa sinag ng araw, mga taga-subaybay. Ayan po. ten minutes o more than kasi kailangan natigil. Walang nangangalay yung kamay ko, braso ko. Kaya ganoon. Kayang-kaya po natin. Uh, sa hindi pa mga nag-subscribe, uh, subscribe po kayo, The Amazing Founder K C. Uh, Superhuman. Superhuman si Rigo, uh, nakakatitig po tayo sa sinag ng araw, kaya ganun po. Ayan. Titig po tayo. Ayan. Ayan po. Ayan po, patuloy pa rin.
Yan, tuloy pa rin tayo. Ulitin ko po, uh, pangalawang beses po sa taong ito sa pagtitig sa sinag ng araw mga taga-subaybay. Yan po, uh, uh, sa mga di pa nakakaalam, since two thousand eighteen pa po tayo tumititig sa sinag ng araw mga taga-subaybay. two thousand eighteen po hanggang ngayon, uh, mag-aapat na taon na. Ah, rather, uh, mag-aanim na taon na pala. Ito, tuloy pa rin tayo. Ngalay na po kamay. Ayan po. Ayan po. So, yan po. Uh, ngalay. Uh, taga-subaybay. Muli po itong ano, araw. Ayan, araw sa likuran. Ito naman sa kabila. Ayan po. Galing araw. So hanggang dito na lang po mga taga-subaybay. Muli po yung lingkod, Amazing Founder K C. Uh, keep safe always. God bless po sa atin lahat mga taga-subaybay.